Sunod-sunod pa rin ang aftershocks matapos ang magnitude seven point four na lindol na sumentro sa Surigao del Sur. Umabot ng hanggang intensity seven ang lakas ng pagyanig at nagkaroon pa ng tsunami warning sa kasagsagan ng lindol. Balikan natin ang mga eksena sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Oh my God!
Biglang pumutok ang linya ng kuryente sa bayan ng Lianga sa Surigao del Sur nang yumanig ang magnitude seven point four na lindol.
Oh my God!
Ilang tindahan ang nawalan ng ilaw. Nagpulasan din ang mga empleyado ng convenience store na ito sa Kapalong, Davao del Norte pasado alas diyes ng gabi. Laglagan ng mga paninda at nawalan pa nga ng kuryente. Sa labas, nagsasayawan na mga poste at naglabasan na rin ng iba pang mga residente. Nagtumbahan din ang mga paninda sa convenience store na yan sa Bayugan City sa Agusan del Sur. Bumigay ang bahagi ng gusaling yan. At sa simbahang ito, nagkabitak-bitak ang pader. Sa Tagum City, buntis pa ang nasawi. Sugatan naman ang live-in partner niya at kanilang anak. Hanggang kanina, tuloy-tuloy pa rin ang aftershocks na umabot ng hanggang six point six magnitude ang lakas. Bukod pa riyan ang isa na namang magnitude six point seven na pagyanig na naitala naman sa bayan ng Cagwait kaninang mag-aalas kwatro na umaga.
Ito yung datos, uh, yung totally is one hundred seven house.
Sa panayam ng One Balita Weekend sa Surigao P D R R M O, pinaka-apektado raw talaga ang sentro ng lindol.
The municipality of Hinatuan, doon talaga ang mga pinsala. May mga bahay na <clears throat> nasisira doon. Uh, ito yung datos, uh, yung totally is one hundred seven households at yung partially is three hundred thirty-five.
Sabi naman ng gobernador ng Surigao del Sur na si Alex Pimentel sa programang Bangon Bayan with Mon, hindi bababa sa tatlo na rin daw ang naitalang namatay pero hindi dahil natabunan ng guho.
Yung tatlo, medyo na heart attack, na trauma doon sa lindol, cardiac arrest ang nangyari.
Bukod dyan, walo rin daw ang naitalang sugatan. Sa ngayon, patuloy na ang pagpapadala ng relief pack sa mga apektadong residente. Ang pinagpapasalamat na lang daw ni Gov, hindi na masyadong napinsala ang ibang munisipyo.
Marami nasirang bahay.
Opo.
Pero dito sa ibang parte, medyo awa ng Diyos, uh, sa lakas ng lindol, medyo minimal ng konti yung sa ibang munisipyo.
Ako si Mon Gualvez para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.